Saan ka galing? Ba?
Nalimot.
Saan ka galing? Lalabas ka?
Balitang may konteksto.
Ah, halika, halika.
Sa dapat sa
Saan ka galing? Lumabas ka ba?
Tingnan na mamahal sa kultura, dito tayo sa Totoo Lang.
Lumabas ka? Nalimot ka ng pagkain doon, no ha?
Tuwing isang Biyernes, alas singko trenta ng hapon, sa Totoo Lang.
Hmm, kumain ka na kanina marami ah.
Serbisyo para sa Pilipino.
Tapos lalabas ka pa sa labas. Halika, halika, halika. Sasabihin ako, halika, halika. Saan ka galing? Hmm. Saan ka galing, Toto?
Magtutuloy ang ilang bahagi ng bansa sa mga susunod na araw.
Saan ka galing?
Nasa silangan pa rin ng Mindanao ang namataang sama ng panahon.
Saan ka galing? Yan, gumala na naman yan.
Hanggang bukas maaaring magdulot ng
Pumunta sa labas.
ng malakas na pag-ulan sa
Nadampot yan ay.
Dati di nakakagala yan.
Caraga, Camiguin, Misamis Oriental, Bukidnon, Davao Oriental, Davao de Oro.
Halika, Tuto. Halika, halika, Tuto. Halika. Halika. Saan ka galing?
Ayon sa PAGASA, posibleng maging bagyo ang naturang L P A na tatawagin na Bagyong Egay.
No. Gala ka ng gala.
Dapat naman na harapin ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos ang umano'y mga duda at pandaraya sa nagdaang eleksyon.